Ayoko.
You keep on running around.
Eh, bumalik eh, no?
<laughs>
Gago pa, ano na yung tatanda.
Bumalik sa pagsashabu.
Yun lang.
Nalulong pa sa sugal. Sa online.
Doon siya na ano, sa, sa online.
Sa online. Tapos, inaya nga ako noon, pre. Pumunta sa bahay, may dala. Sabi ko, hindi ah.
Ah, may, may dala siya.
Oo. Gamitin daw namin doon. Sabi ko, hindi pre. Sabi ko, kupas na ako dyan sa ganyan na ano. Tapos maraming utang yata bago umalis.
Oo.
Kay Arnel yata, ewan kung nakabayad siya kay Arnel.
Yung mga jigas-jigas.
Oo.
Kay Buboy din, dami niyang utang kay Buboy. Hanggang sa...
Ayan.
Kung mapuputol, master.
Huwag kang mapuputol.
Alhamdulillah, bigyan niyo po sa akin dahil ito ay,
Soft bait.
ang gamit ko po dito ay rektahan.
Umikot pre, umikot.
Dito.
Ha? Mamsa yan pre, mamsa.
Kaya,
Mamsa yan. Uy, ayan na.
Uwi na po kami pag nalad po ito, promise.
Uy. <laughs> Oh. Dahan-dahan pre. Huwag mo biglain. Hayaan mo siya mapagod.
ma'am yan. Kasi kung kung mga ano yan, dapat pinikpik na yan.
Oh, mamsa yan. Uy, oh. Ganda na laban to. Ayan na. Daiwa! Na. Ang gamit po ay soft bait.
Mamsa ka, ikaw, mamuti. Mamuti.
Oh, namumuti na. Gancho, gancho. fifteen kilos yan. <laughs> Baba, bakit? Malay mo. Uy!
Ay, putang.
Dumaan sa ano, no? Ay, tanggal, pre. No?
Woo! Sarap na laban! <laughs>
Sayang.
Pre, malapit na din maputol.
Ha? Wala.
Paano siya bumitaw nun, ano?
Kaya nga.
Walang ano yan? Leader line?
Wala.
Ah, sayang.
Isa pa, isa pa. Hindi naman naputol.
Oo.
<laughs>
Ah, gusto ko magka, magkasa.
Eh kung punwersa ko kaya?
Sayang guys, sayang.
Ha?
Sayang.
Palagay niyo kung pinwersa.
Ah, hindi naman eh. Baka may nadaanan na ano dyan.
Wala. Eh, sa ibabaw na eh.
Ha? Tanggal?
Sa ibabaw na siya.
O sa nguso lang?
Tanggal lang siguro yan.
<laughs> Hindi talaga para sa akin yung pre. Pero sayang no.
Sayang yun ah.
Wala, hindi mo pwedeng persa yun eh. Baka maputol din.
Lagyan mo ng leader line.
Hindi pre, ayos yan. Kung ibibigay, ibibigay yan. Hindi naman naputol sa ano eh. Sa line.
Laki yun.
Ay talaga malaki. Kita mo naman sipol. Ito yan oh. Hindi sisipol to ng basta-basta. Isa pa. May isa pa po kami.
Tayo. Ay, hindi. Bigla nasa likod na tayo ng ano, no?
Mm, sarap pa ng laban pre. <laughs> Nadalawahan ako. Doon yung isa. Ganon din kalakas.
Hindi, ito eh. Malapit na eh. So,
Di ba lumabas na no?
ewan kung kita dito. Kita yan. Tingnan ko yan. Review ko.
<laughs> Ay, hindi akin. Hindi talaga hindi para sa akin yun.
Ayan pa. Oh. Ayan na. <laughs> Sabit.
Hindi.
Yan, para sa kanya yan. <laughs>
Para sa kanya yan.
Akala ko yun na.
Woo! Kala ko bumalik. Uy.
Wala talaga. Sabit.
<laughs> Ang sarap, ganyan na siya, lagari ano.
Eh, sabi mo, pumunta na dito eh.
Kita mo na ba?
Oh, dito. Kasi hindi ko pa maaninag na ano.
Kita ko no, pumuti na doon, ano.
Pumuti na dito, dito pa lang.
Ang lakas lang talaga niya, no.
Ewan ko kung makita dito yan.
Ba't nga, pinawersa ko na lang, ano.
Laban mo.
Kaya naman eh, oh.
Oo, baka. No?
Eh, pero hindi ko naman din niluwag, ano.
Nakatanggal lang yun. Tanggal lang.
O siguro hindi yun, ano. Hindi yun humakab sa...
Hindi, hindi nalakta talagang ano, oh, punit.
Napunit yun, ano, napunit, ano.
Baka ganun.
Ay, ayaw mo tanggal, oh.
Oo.
Hmm. May isa pa. <laughs> Last one.
Pero ang sarap ng laban. Ano, gusto kong laban.
Kanyo.
Ha? Talagang batakan. Hindi siya bu. <laughs>
Ituloy mo yan. Naka-live yan. Ay, naka-live tuloy. Naka-video yan.
Naka-record yan.
Ayos na yan. Huli na. Uy, mamaw.
Yan.
Uy, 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 uy. Luwagan mo yung ano mo ko eh.
Yan.
Pumasok sa kabila. Ayan na. Fish on. Ano yan?
Ano pre?
Ano yan?
Uy.
Pakita mo dito. Ay, pakita mo.
Yan, talakitok.
Ha?
Talakitok.
Talakitok? Nasugatan ka?
Hindi. Bluefin! Ay, sus!
Op, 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 op. Doon mo, ganun mo yung rod. Doon. Yan. Uy, malaki.
Okay.
Fish on. Yun, no? Lupin.
Yes! Alhamdulillah! Woohoo! Wait lang pre.
Pangipit.
Ang ipit.
Saktong pag-open ko.
Puta. Ay, sorry. Ayaw pa.
Lupin.
Mm. Junker!
Dada.
Nakabawi tayo mga master!
Kailangan donate. <laughs> Dito. Yan.
Alright! So yun mga master, oh. <laughs> Ito nga po pala yung lure dapat ni Kaloy. Ayaw naman kuhanin. Oh, ginamit ko na lang eh. <laughs> Oh, yung, yung kanyang napanal, ano, raffle.
Ay, kay Kaloy dapat yan?
Yan.
Pre Kaloy, ano? Ayaw mong kuhanin. Bahala ka eh.
Ayun na yan.
Yung
Ano, yung, yung pinalunan niya sa
Ah, sa raffle?
pinamalayan.
Pinamalayan.
Hindi niya kinuha?
Ayoko, sabi niya kukuhanin. Hanggang ngayon wala pa.
Ah.
Dalhin ko nga ngayon kako.
Na-texting tuloy.
Na testing. Dito ka muna ha, kasi para hindi ka mainitan. Ayan oh.
Maglulor na rin ako!
<laughs> Bali master, nauhaw tayo doon. Salamat kay Pot Mags. Naland natin. Ayos. Ah, so refreshing.
Yun eh.
<laughs>
Galit ha.
Hmm.
Yun o, kawan no?
Saan, saan, saan?
Doon.
Batuhan natin yan.